Nilikha ng Diyos ang kalupaan, puno, halaman at mga hayop. Gayon din ay nilikha niya ang mga tao para siyang tagapangalaga ng lahat ng kanyang ginawa. Ang kalikasan ay isa sa pinakamahalagang yaman ng ating mundo na biyaya ng Diyos. Dito nakasalalay ang ating pangangailangan sa pamumuhay maging ang ating kaligtasan. Ang buhay ng tao at kalikasan ay kapwa magkadugtong. Ito ang hininga na nagbibigay buhay sa ating lahat. Kung nahihirapan ang ating kalikasan, ay ganun din ang nararamdaman ng tao. Napakahalaga ng kalikasan sa sangkatauhan, kaya marapat lamang na ito ay ingatan at pahalagahan. Ngunit, paano kung isang umaga, sa ating paggising ay kalbo na at lumuluha ang ating kalikasan dahil sa mga ganid at mapang-abusong tao?
Hello, Senator? Pwede bang humingi ng tulong?
Itigil ang mina! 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 Sis, gumising ka na. Malilate ka na sa klase mo. May reporting ka pa tungkol sa pagmimina.
Halos 5 taon na ang nakalilipas, ngunit tila kahapon lamang nangyari ang madugong pakikipaglaban ng mga mamamayan ng Sibuyan upang pigilan ang iligal na pagmimina. Maraming mga tao ang nasaktan sa pagbubuwis ng kanilang buhay, at ipinagmamalaki kong isa ako sa mga kabataang tumindig upang protektahan ang aming isla kasama ang aking mga kamag-aral at kaibigan. Pagkakaisa ang nanaig sa Amin kung kaya't napagtagumpayan naming protektahan ang isla ng Sibuyan. Kaya't heto ako ngayon at nagbabahagi ng mga kaalaman tungkol sa pagmimina upang magising ang lahat sa katotohanan at mahimok ang bawat isa na walang magandang naidudulot ang pagmimina sa ating kalikasan.
Magandang hapon, mga mahal kong kababayan. Naparito po ako upang iparating ang isang magandang balita. Nais ko pong sabihin na nagtagumpay po kayo. Lahat ng inyong ginawa ay nagbunga dahil isang magandang mensahe ang aking natanggap sa opisina na ang ginagawang pagmimina ng Altai Philippines Mining Corporation ay ihihinto na dito sa inyong mahal na isla ng Sibuyan. Nais ko ring sabihin na maganda po ang inyong mga ginawa. Tama po na ipinaglaban natin ang ating kalikasan.